Welcome dito sa Kabukiran. Nandito kami para maglagay ng abono dito sa tinanim namin na mais noon. So ayan, malalaki na sila. Time na para maglagay ng abono. So yung binili kong abono ay yung Complete sixteen twenty. So kailangan muna na i-cultivate. So yan. Kailangan pa naglagay ng abono, medyo malayo dito sa puno para hindi mamatay. Tapos konti lang yung ilalagay. So parang ano lang, Ajinomoto. Tak tak. <laughs> Yung mga ganon. So yan, okay na yan. Tapos syempre, tabunan natin. Parang ano, tak tak, parang Ajinomoto lang yung paglagay. <laughs> Ajinomoto. Konti lang yung pag naglalagay kasi ako ng bitchin, parang isang patak lang kasi dati kasi talaga ay hindi ako nagbe-betchin, pero bumalik ulit <laughs> sa paggamit ng bitchin. So, para ano lang, gapatak. <laughs> Kaya ganun din dito para hindi mamatay kasi kapag marami namamatay, ganun daw yun. So may part na medyo matigas yung lupa. Hindi naman lahat, may part lang talaga. Tapos saktong-sakto yung paglalagay ng abono dahil makulimlim, uulan mamayang gabi. Sana nga umulan para uh, hindi masayang yung ating paglalagay ng abono. Yun, okay na yan. <laughs> May mga mais talaga na yung pagkatubo ay hindi maganda. Tapos yung iba naman, maganda. Kaya lalagyan natin ng abono. Tulad nito, medyo nagmana sa akin, pero lumaki ka sana. <laughs> Sana ano, gumanda at maganda yung bunga para makapag-share naman tayo ng blessing. Mamimigay tayo ng mais pag na-harvest to. Mahaba pa yan yung paglalagyan. Abot pa dun.